<clears throat> May share nga pala ako sa inyo. Sa amin to ng girlfriend ko at sana may matutunan kayo sa sasabihin ko. Kasi kanina nag-aaway kami ng girlfriend ko at tapos bigla siyang nag-up, nagchat-chat kami. Sobrang laki ng galit niya sa akin kanina at nag-ML siya, parang naisip ko na parang nag-ML siya kasi siguro dahil sa lungkot gusto niya mawala, kaya nilibang niya sa paglalaro ng ML. At <clears throat> pagkatapos niya maglaro ng dalawang game, nag-online ulit siya sa Facebook. Tapos nag-chat kami noon, nag-away kami, chat ng chat. Tapos sabi niya nagbi-busy kami, nag-busy kami. Tapos pag busy namin, hindi pa siya umiiyak at nakahiga pa siya. Tapos pagkatapos ng masakit na mga salita, ganon ganon, parang nasasaktan nata siya. Kasi hindi naman siya iiyak kapag hindi siya nasasaktan, di ba? Nasaktan siya sobra noon sinasabi ko. Tapos umalis siya sa bahay nila, na lumabas siya, pumunta siya sa malayo na ano niya, sa malayo sa bahay nila. Tapos doon nilabas yung lungkot niya. Iyak siya ng iyak, basang-basa yung mukha niya dahil sa luha. Tapos may sinasabi siya na <clears throat> Bisaya yung niya, sinalita niya. Sabi niya na may problema na siya sa kanila, tapos dumagdag pa daw ako. Tapos ginagawa niya daw lahat pero hindi namin na-appreciate. Sobrang laki ng problema niya dahil tapos sinalitaan ko rin siya daw siya ng masakit, tapos sinalitaan din siya ng masakit sa mga parents niya. Kaya pagkatapos ng namin, ng pag-video call namin, na doon ko na realize na mas mabuti pa bilang partner niya, di ba? Na mas mabuti pa na magtulungan na kami harapin yung mga problema namin. Ibaliwan na namin yung mga salita na pinag-awayan namin magjowa. Kasi talagang sobrang sakit kasi Nung nakita ko yung girlfriend ko na ano, na nasasaktan siya sa mga ano niya, mga problema niya sa parents niya. Tapos dumagdag pa ko, sobrang sobrang nakakalungkot din na makita mo yung girlfriend na iyak ng iyak dahil sa dumagdag ka sa problema niya. Dahil bigat yung mga problema niya, lalo na sa pag-aaral niya, di ba? Mas mabuti pa nga na harapin namin yung mga problema at kung anong dapat namin gawin na ikakasaya namin. At gusto namin na ano, gusto namin din na maging mapunta kami sa mga lugar na parang walang gumugulo sa amin, ganon. Kasi yun yung gusto niya, na magiging safe, safe kami, na walang ano, na walang mga problema dumating, ganon. Pero nandyan naman kasi talaga yan yung mga problema, hindi niya man maiwasan yan eh. Tapos ng video ko na nalaman ko na yun mga problema na ganun ganun, kaya sobrang lungkot niya. At gusto ko rin na mag-focus siya sa pag-aaral niya, kaya naisip ko na mas mabuti yung magtulungan na lang kami sa mga problema na dumating sa amin. At magsasorry ako sa kanya kanina kasi ayoko na maulit yung mga nagawa ko sa kanya. Nakakapagod na makita yung girlfriend mo na ganun. Alam kong malaki ko kasalanan sa kanya talaga. Malaki sobra. Kaya ngayon kung mapapatawad mo pa sana ako, sana patawarin mo ako. Kasalanan ko man o hindi ko kasalanan, basta magsasorry pa rin ako. Kasi ikaw lang yung talagang mahal na mahal ko at tutulungan natin isa't isa sa mga problema natin. Dahil malampasan din natin mga problema nating dalawa. At pangako ko sa iyo na aalagaan kita hanggang dulo. At dito lang po kasi sana may matutunan kayo sa sinasabi ko. Salamat po.